Magandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So, uh, balikan po natin itong mga uh, equipment na to. So, maganda na maikumpara natin punto por punto. So, ito po gamit na to is para kay Sir Arthur ng Sorsogon. So, umorder Sir Arthur ng Super Rack at saka lat pull down. So, magand- kaya ako naisip na gawin ng video to kasi para mas ma-appreciate nyo kung ano kahalagahan ng Super Rack. Ito Super Rack na to, ano to eh? Ah, sariling design namin. Okay. Itong lat pull down, matagal na to. So ito ngayon, order ni Sir Arthur. Ang maganda kasi dito, si Sir Arthur kasi meron na existing na gym. So nagdagdag siya ng mga gamit para uh, mas dumami yung mga uh, naggi-gym sa kanya. At kung mapapansin nyo, kita nyo, ang Super Rack kasi is may lat pull down sa kanan. So Super Rack, uh, lat pull down, lat pull down with rowing. So pwede kang mag-rowing sa ilalim nito. Okay. Ah, uh, ikukumpara natin, ito kasi maganda dahil meron siya pareho. Pero ikukumpara natin kung ano advantage na Super Rack, kung Super Rack lang ang bibilhin mo at hindi ka bibili na lat pull down. Ito yun. Una, ang Super Rack with crossover, ah, ang Super Rack is ah, pwedeng gamitin ng tatlong tao sabay-sabay. Tatlong tao. Ang lat pull down with rowing, isang tao lang ang makakagamit niyan at one particular time. Although, two in one to. <clears throat> Pwede kang mag-lat pull down, pwede kang mag-row. Dito, pwedeng sabay-sabay yung tatlo. So nakita nyo advantage. three in one, tatlong tao sabay-sabay. Pangalawa, dito, kaya mo mag-lat pull down. Dito, kaya mo mag-rowing. Pero, kaya mo lang gawin yan at one particular time. So, pag may nagla-lat pull down, hindi kaya mag-rowing. Unlike dito sa Super Rack, pwede ka nagla-lat pull down dito. And pwede kang mag-row dito kasi yung kabilang side na to, may rowing foot peg to. Hindi ka aangat dito. So, ang kagandahan ng Super Rack with cross, uh, Super Rack, uh, kumpara sa lat pull down with row, pwedeng magsabay. At alam mo yan, pagka, kapatid, pagka uh, peak hours ng gym mo, sigurado ako napila mga tao. Kaya nga sigurado ako, kaya si Sir Arthur, dalawa ang kinuha nito. Kasi sigurado ako, doon sa gym niya, maraming nagsasabay-sabay, lalo na ngayon. Itong January, peak season niya, balikan ng mga tao. So ngayon, hindi na kailangan pumila ng tao, Sir Arthur, di ba? So ngayon, kung gusto mag-lat pull down, pwede. Kung gusto mag-lat pull down, sabay, dalawa, pwede. Pero ito yon, kung gusto mo mag-rowing din, pwede. At mag-rowing din, pwede. So may dalawa ka rowing, may dalawa ka lat pull down, hindi na pila tao mo. Pero ito ngayon, ang kagandahan, isa sa mga advantage, pangatlong advantage. Pangatlong advantage sa Super Rack, uh, kumpara sa lat pull down, ang lat pull down is lat pull down with rowing lang. Ang Super Rack, is upgradable po ito. So, I hope napapanood nyo ibang mga videos ko kasi yung upgrade na pwede mong gawin dito, pare, eto kasi, meron po tayong nakaabang dito na bakal na may tornilyo. Ito po is lalagyan lamang ng brace na kagaya nito. Ito, pahaba to eh. So ipapatong lang po ito dito, tapos duduktungan lang ng poste ng crossover, magkakaroon ko na ng isang buong crossover dito. Ito, Sir Arthur, kahit na dumating na to sa Sorsogon at naisip mo na i-upgrade sa Super Rack with crossover, papadala ko lang sa iyo to, plug and play, tornilyo lang. Wala kang sisirain, wala kang bubutasan, wala kang uh, i-welding. So ipapatong mo to, plug and play, ito pwede nang may crossover. So yun yung kagandahan ng equipment na to. Malaki ang matitipid mo, malaki ang matitipid mo sa budget, malaki ang matitipid mo sa space, at upgradable, sulit. Kasi ang problema pag minsan, pagka kulang ang budget natin, napipilitin tayo bumili ng mga equipment na ano eh, na kung ano lang kakasya yung pera natin. Tapos, pag may pera tayo sa susunod, hindi na natin magawa yung gusto natin. Katulad ito, ito lang yung budget ko eh. Ang kaya, kaya ko lang super rack kasi may, may, may ano yan eh, may lat pull down, may squat rack sa unahan, may kalahati ng crossover. Diba, paano ngayon? Gusto ko nang bumili ng crossover, ano gagawin ko? Di ba? Or kunyari, wala kang budget pa para dito. So, ito muna binili mo, uh, lat pull down. Ang problema, pag binili mo ito lat pull down, may pera na ako. <laughs> Hindi ko ma-upgrade to na squat rack. Ito, pwede, may mas murang version nito, plate loading. Pwedeng plate loading muna to. Tapos pag may pera ka, gawin mo selectorize. Nagka-pera ka, gawin mo with crossover. Or la, mas better yet, kung, kung may pera ka, isa na kunin mo na is yung R P Smith machine. Kasi buong crossover na ngayon, buong Smith machine, meron ka pa uling rowing. So yun yung kagandahan. So ito, old school versus new school. Kumbaga, pag tinignan mo to, hindi, hindi natin masukat, wala akong pasukat, no? So ito yung lapad nito. Kita nyo, ito yung lapad nito. Ang haba nito, ganito. Samantala to, ang lapad nito, ganito. Ang haba nito, ganito. So halos hindi sila naglalayo ng space. Hindi naglalayo ng kakaining space to sa gym mo. Pero ito, napaka-compact, napakadami na magagawa. fifty, ah, over fifty exercises na magagawa nito. Plus, pwede mo pang i-upgrade. So yun, hindi na. So, nagpapasalamat ako kay Sir Arthur kasi nabigyan tayo ng pagkakataon ngayon na may kumpara kung ano yung advantage ng super rack versus lat pull down. Kasi isipin mo to, excuse me, ang katumbas nito is ito yon, lat pull down.
isang squat rack, at saka isang kalahati ng crossover. Isipin mo gaano kalaking space ang kakainin nun. At lalo na kung naupa ka, <clears throat> kalimitan sa mga naupa, maliliit ang space eh. So, willing ka ba na, okay, ganito kalaki yung ano ko, yung lat pull down, ganito, ganito kalaki yung squat rack ko, tapos ganito kalaki yung kalahati ng crossover ko. So, ang laki ng kinain space. Ah, panoorin nyo sa ano, ah, hindi ko mailagay yung, yung presyo eh. Kasi from time to time nagmagbabago. So, doon sa description, ilalagay ko po kung magkano masasave nyo. Kung bibili ka ng isang buo na to, at bibili ka ng hiwalay-hiwalay na lat pull down, squat rack, at kalahati ng crossover. So maraming maraming sir, salamat, Sir Arthur, sa pagkakataon na binigay nyo sa amin. Binigay nyo kami ng pagkakataon para maipaliwanag ko itong gamit na to at binigyan nyo kami ng pagkakataon para makapaglingkod sa inyo, makapagbigay ng magagandang equipment sa Sorsogon. And I hope marami pang uh, ma-inspire ng mga existing ng gym business ang magdagdag kasi sigurado ako marami mga kalaban na dyan eh. So, huwag kayong mag-alala, manood lang kayo ng mga videos natin at tuturuan natin yung mga tao kung papaano makasurvive, yumaman sa gym business. Abangan nyo yung next topic natin. Yung next topic natin kasi maganda to. Yung next topic natin is, uh, okay lang ba na may kakumpetensya ka doon sa, sa lugar nyo? Or meron ng existing na gym business doon, okay lang ba na magtayo ka pa? Papaliwanag ko sa inyo na maganda kung bakit maganda pa rin magtayo ng gym business kahit na may existing na gym business doon. Ako po si R P na Gym Depot. Maraming salamat po.